Happy birthday to you.
Birthday po nila.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday to you.
Birthday po ulit ngayon ni Maylin. Ito po yung totoong birthday talaga ni Maylin.
Um, ito yung pa-birthday ko sa iyo.
Tumbler ko yan.
Nanay.
Maganda ang ano, isa. Yellow na.
Tatayo.
Kagayakan lang ngayon eh. Biglang gayakin.
Nene! Nene!
Kami pa.
Inaantok na daw si Russell. Ayan, pinapanood po nila yung uh, video ni Maylin.
Ang ano kaya, meron tayong ginawa.
Tatanggalin lang yung ibang music doon.
Titingin kasi ako sa ano ko, nag-anong reaction ko.
Ayan.
Kailang panood na natin yun eh. Hindi! Hindi ako nanonood, nanonood ako eh.
Naka?
Hindi nga ako nagkuha eh. Sabi ko eh, dami-dami nagkuha.
Napanood ko na din yan.
Kaunti na lang yan.
Yung nakaganyan ka.
Sa personal, oh.
Yan.
Dito, sabi ni Russell, ba't ang bilis mag-edit? Ba't ang bilis ng edit daw ng video yan? Ikakakuha lang namin yung
Yun ang inabang na naman. Pag nag-swimming pool dun, baka mag-swimming na si Lolo.
Oo, sabi niya, may sino ba dito? Ito, alam ko wala.
Mayroon. Sa second, sa second floor.
Hmm. Ay, na, na, nakikita dito. Nakaganon ka dito. Nakaganon ka, nakaganyan ka.
Karon kay gitabangan namin uh, Sir Cruz sa
Diyan
<laughs> Tingnan mo
probinsya Bohol.
talaga totoo si Uncle Janky.
ako, Be. Na, na ano na ako.
Nga murag mauna amo pagpuyo karon.
Wala kamuang-muang dyan, Maylin.
Hinaot nako si Maylin malampuson iyang ang kurso niya makuha niya unyang.
Wala kamuang-muang ka.
Reaction ko talaga to.
Sabi nung isa, nasa Mera, nasa Singapore ba siya? Basta nasa abroad siya, sabi niya.
Sir Paul.
Ba't naiyak ako?
Ay, eh, message ko pala yung teacher mo. Ay, hindi ko na ito. Kasi siguro nila. Si Gabriel.
Na siguro pa eskwela para iyan pakalampos ka para iyan paka pabli kanami to to wara da mo kuanoy wara da garado no ito diri kanan no para iyan pakalampos ka para no pagpunada ka sasayahan no ito rumah panahon.
I love lang ila Alex sa halik ano.
Ano ko lang sa'yo, mag-aral kang mabuti at sana makapagtapos ka at sana sasabay tayo, magkasabay tayong makapagtapos at sana mag-ingat ka lagi, ingatan mo sarili mo, sana lagi kang masaya.
Buti nga wala ako sa moment. Naiyak ako.
At mahal na mahal ka namin.
Mm-mm. Eh, sabi, eh,
Ang wish ko sa'yo ay sana successful ang iyong pag-aaral and good health always.
si Tutoy.
I know na mahirap at malayo sa pamilya, pero alam ko kakayanin mo at kakayanin natin lahat.
Si Sir Paul, si Sir Paul po ang gigamit ng Panginoon para kami ay umangat po.
Wow, starring si Olivia.
At ibilin ko po sa mga uh, kababayan ko, mga pamangkin ko,
The princess nakagip ng camera. <laughs>
Sabi natin, Otoy, sabi ko mayroon kang ganyan, nakita kita, nakasuot ka.
uh, sana po ay huwag natin sayangin ang binigay na tulong ni Sir Paul po.
Si Willie Cho, tungkol sa pag-ibig yun. Kaya nga.
Ganda ng, ganda ng pagkakagawa ng ano, ng dibo mo, no?
Ang galing ni Dali na. Sa gitna, ang galing ni Dali.
Tuwan naman si Otoy. Yun na lang nasa ano ni Nea, na
B, parang naging ka ng kasal, B.
tinalo pa nga yung artista eh.
Daig mo ang kasal.
Oo, tinalo mo pa yung mga artista.
Eh.
Hindi ganyan ah.
Tawang-tawa ako kay Papa.
Hindi ganyan ah.
Naano ako tapos natawa.
Daig kang kasal.
Panoorin nyo na lang ulit.
Pwede bang palakpakan natin ang bawat isa? Maraming
Hindi naman nakakasawang panoorin.
And with that, narito na po ang grand prize, tatlong libo.
Naku!
Ayan yon, ayan yon!
Ayan na yun!
Ayan yung ano, yung sangkok, tsaka yung tabli. Sabi ko pa si tabli.
Tapos tuwan-tuwa. Si hello. Tuwan-tuwa na naman. Ay, ngayon po talaga yung birthday ni Mylene at syempre nakapag-celebrate na po tayo. So ano lang, nag, kalalabas lang nila at nagkagayakan lang, mag-ano daw po kami. Magbibideo okay daw po kami. O sige go, para din ano. So hindi na, <laughs> wala, biglaan lang to, biglaan, tara na.
Hmm, ah, ma-relax din yun dahil wala namang pasok bukas. Hmm, kami, kami, kami lang po, wala hindi po namin na, oh, hindi namin na,
Oh, kami, kami, kami lang, kami lang dito sa bahay, di namin. <laughs> Okay, sorry, di na namin kayo sinabihan kasi gabi na.
oo, gabi na po.
Si Inay tulog na, si Jeff tulog na rin malamang.
Oo. Oo, kaya kami na lang yung narito sa
O, tara na, bye-bye.
Tayo may dito.
bahay.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
Happy birthday Okay, see you doon po kami sa video house. <laughs>
Ah, tara na.
May jacket tayo.
Ayan. Happy birthday, Mylene.
Thank you po.
Ayan, Russell. Ayan si Russell.
Ito na kami sa studio.
Oh. Dito lang, pumunta lang po kami dito sa nag-ano po, nagkayayaan po kami na ano.
Okay na, nag-Shanghai. Okay. Nag-ano, ito na lang, oh.
Ayan po si Mylene. Ayan, nasayaw pa si Mylene.
Yeah. Ala! Ako! Sige, ikaw na.
Kahit kailan.
Ayan.
Ano sabi?
Kailan di kita iwan kahit kailan, di kita pababayaan kahit kailan, kahit kailan.
Na nakaupo, subukan nyo namang tumayo.
Galing. Galing pala niya.
At matanaw at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Wala ko ng bakura, mataas kasi ng paligiran at nakapagpinang mahalan sasakyan, mga madalay, gulong-gulong.
Mataas na pader kinapaligiran at nakabit ang mga sasakyan. Dumadalay-lay, gulong-gulong, wala.
Tayo lang sa asin, asin.
Asin. Ulam daw natin ay asin.
Iko, walang ko talagang wala ng harap o mataas langit.
Ay, nako, eh.
Ang matama ay huwag magalit. O bato, bato sa langit. Ang matama ay may huwag masyadong halata.
Lahat ay gagawin para sa'yo. Huli ko ang buwan, pipigilan ng ulan. Dahil
Come what may, maganda yan.
Sa taglay mong katangian at kabait mo, nabihag at umibig sa'yo ang puso kong ito.
Yan, kain.
Saan?
Wow, sarap.
Tingnan mo dyan. Ah, baba. seventy-four. I-search mo na lang inyo.
Hindi ano nga.
Oh, this girl Carneco, ganyan.
Yan. Wow.
Ah? Kala ko ba natulong tubig?
Yan, yan.
Diyan na lang.
Ma'am, pahalo na lang ako ng sisig para ano, pahalo na lang po ako.
Ha?
Pahalo po.
Ipot-ipot mo kasi.
Tito? Si ano yung biggest regret?
Yan na lang, para isang ano.
Biggest regret. Biggest regret.
May
Regret. Regret. R E.
May pasayaw ako dahil
Dami sili, oh.
Ay, we? Pasaya kay asaman.
Masarap yan, ah.
Sabay sili tapos ano.
Di mo na
Ito po yung malamang. Timplado lang po yung ano. Tawag na lang po ma'am kung may kailangan pa kayo.
Ah, sige po, thank you.
Hindi, mamaya na may kape kayo, ano?
Wala, yun lang ma'am problema natin wala kape.
Bakit hindi pa?
Kaya, kaya, pagpala number.
Mylene.
May pansit.
Ayan, dahil po ay birthday po rin ni Mylene.
Kain po tayo.
Lumabas lang po kami sandali. Ayan.
O, diba?
Kami-kami lang po.
Kulang pa yung plato.
Tapos na yung, ano, eh, nauna yung celebration.
Gusto raw kasi nilang magkatak.
Kantahan daw sila naman. Sila-sila lang.
Ay, tulog kami dyan ah.
Kain po tayo.
Hmm.
Shanghai.
Ayan tayo.
Hmm, kain na, kain na.
Wala mo ito?
I see you. To me again.
Tapos na siya.
Yeah.
My love on again.
Ay, yan sa'yo.
You put me high at my
You fly.
Yourself so high that I could almost see eternity.
Pandesal?
You needed me.
Saan dito?
Sa iyong ganda ang puso'y di makalimot.
Diyos ko.
May nakapasok ko.
Tuwing kapiling ka, tanging nadarama ang silip ng bituin sa iyong mga mata.
Ba yun?
Ang saya itong pag-ibig, sana ay di na mag-iiba.
Hindi makancel eh. Nakanta kasi, baka makancel ko rin.
Ayoko mag-cancel, nagka-cancel ako pa. Ay, sa pindot ko lang po.
Ay, saya?
seventy-two ten.
Hindi! Later na lang. Dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat na ito'y pinangako mo.
Pinangako mo. Dadalhin lang pala ng ang pangarap ko. Di mo alam ako'y may pagtingin din. Tigilan ng pagtago-tago mo ng lihim, dahil ang puso ko'y sadyang naghahanap.
Hindi ko alam yun eh.
Everything I do,
Do it for you. Love me to your heart.
You are. There's nothing there to hide. Take me as I am.
Ayoko na po, tatay.
Meet again.
Bring
Find this feeling I'm taking changes now. In my heart I feel that this is something real. I don't wanna let this moment go. Why, oh why do I feel this way?
And I will honor every word My heart belongs to you, lady. Thank you for forgiving me. Oh, lady! Oh, lady!
No.
Billion people running around the planet.
Kita chan ko.
What is things in heaven? Did you find your way to only one thing I can see? That I was born for you. It was written in the stars. There was
Ang sikreto na
iyong pupulutin, pupulutin ka. Sinusundo kita, sinusundo. Mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo, mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
Uh,
Whatever.
uwi na po kami.
Nag-enjoy ba ang inyong gabi?
Nag-enjoy ba? Nag-enjoy?
Opo. Naantok, nagising ko yung ano, antok.
Ano isa? Ano naiwan? Cellphone.